Ang ilang mga lalaki ay humahabol sa mga babae sa buong buhay nila at nakalimutan sa sandaling umalis sila sa silid. Ang iba ay halos hindi nagtaas ng isang daliri, ngunit nananatili sa kanyang alaala magpakailanman. Ang pagkakaiba ay hindi itsura, kayamanan o kagandahan. Ito ay control. Ngunit hindi kontrolin kanya, kontrol sa kanilang sarili. Dahil nasa unang petsa ka man o dalawampung taon sa kasal, isang batas ng pag-ugali ng tao ang hindi nagbabago, ang lalaking master ang kanyang sariling pagnanasa nagiging ang hindi niya mapigilang isipin. Matagal bago maglagay ng mga salita ang modernong sikolohiya, naunawaan na ito ni Machiavelli, ang kapangyarihan ay palaging pagmamay-ari ng isa na nangangailangan ng hindi bababasa, ngunit kumokontrol sa karamihan. Ang emosyonal na disiplina ay ang pinakabihirang anyo ng katayuan. Ngayon, makikita mo ng eksakto kung paano huminto sa paghabol at simulan ang pag-akit sa kanya, hindi sa mga trick, ngunit sa pagbabago. Ang anim na psikolohikal na pagbabagong ito ay hindi lamang magbabago kung paano tumugon ang mga babae sa iyo, babaguhin nila kung paano katingnan mo sarili mo. Nagsisimula ito sa ito, hindi ka nagmamadaling hubarin ang kanyang katawan. Hubaran mo siya isip. At iyon ang bumabagabag sa kanya pagkatapos ng hating gabi, hindi ang pagpindot, ngunit ang pagpigil. Natutulog siya, hindi dahil sa sobrang bilis mo, kundi dahil hindi ka gumagalaw. Dahil tiningnan mo siya na parang alam mo na ang mga bagay tungkol sa kanya, mga bagay na hindi niya ipinagtapat sa kanyang sarili. Hindi iyon kagandahan, ito ay psikolohikal na pang-akit. At ito ay nagsisimula sa kaibahan. Habang ang karamihan sa mga lalaki ay nagmamadaling kumain, ang bihirang tao ang kumokontrol sa bilis. Ang kaibahan na ito, sa pagitan ng kanyang inaasahan at ng iyong pagtanggi, ay lumilikha ng isang malakas na dissonance sa kanyang isipan. Ito ang puwang na nagpagulat sa kanya, nagre-reply, at nahuhumaling. Ang pagnanais ay hindi ipinanganak mula sa alitan, ito ay ipinanganak mula sa tensyon. Ang unang susi ay ito, ang taong tumangging sumuko sa tukso, ngunit sa halip ay iniredirect ito, ay nagiging siyang kumokontrol sa buong dinamika. Karamihan sa mga lalaki ay bumagsak sa sandaling maramdaman nila ang init ng pang-akit, isang panandaliang sulyap, isang mapaglarong mensahe, ang banayad na imbitasyon ng wika ng katawan, at sila ay lumukso. Pero hindi nagre-react ang psychologically attuned na lalaki. Siya ang nag-orchestrate. Naiintindihan niya na ang babaeng psyche ay hindi gumon sa kinalabasan, ito ay tugon sa pag-asa. At ang pag-asa, kapag maingat na pinamamahalaan, ay nagiging psychological leverage. Kaya kusa niyang pinapabagal ang tempo. Kapag nagpadala siya ng mapanuksong mensahe, hindi siya agad tumutugon. Hinayaan niyang magsalita ang katahimikan. Pinahihintulutan niya ang pag-usisa na bumuo at ang kakulangan sa ginhawa ay lumalim, alam na ang pag-igting, hindi katiyakan, ang siyang nagpapalakas ng atraksyon. Kapag nagkita sila, pinipigilan niya ang pagpupuri sa kagandahan nito tulad ng iba pang lalaki.
Sa halip, nagmamasid siya sa klinikal, halos malamig. Pinagmamasdan niya kung paano nanginginig ang boses nito kapag hindi siya sigurado, kung paano niya iniiwasan ang tingin niya kapag papalapit siya ng kaunti. Nagsisimula siyang pakiramdam na nakikita, hindi bilang isang premyo, ngunit bilang isang isip na pinag-aralan, na decode, na intindihan. Ang karanasang iyon lamang ang nag-trigger ng ibang bahagi ng kanyang sikolohiya, hindi vanity, ngunit kahinaan. Sa isang relasyon, ito ay nagiging mas makapangyarihan. Hindi na siya nagbibigay ng pagpapatunay bilang isang reflex o nag-aalok ng pagmamahal sa isang predictable na schedule. Siya ay nagiging rhythmically unpredictable, hindi malayo, ngunit sinadya. Hindi niya ito hinahalikan kapag inaasahan niya ito, naghihintay siya hanggang sa humina ang kanyang mga depensa, hanggang sa hindi siya mababantayan, at pagkatapos ay humampas siya, hindi lang sa pagpindot, kundi sa presensya, intensity, timing. Nag-inject siya ng banayad na alitan kung saan mapuro ng routine ang emosyonal na gilid. At ang alitan na iyon ay muling nagpapagana sa kanyang pananabik. Isinulat ni Machiavelli na ang pinakamakapangyarihang hakbang ay madalas na walang sinumang nakikitang darating, at ito ay nalalapit dito. Ang lalaking gumagawa ng mas kaunti, ngunit ginagawa ito ng may walang awa na intensyon, ay nakakakuha ng akses sa mga bahagi ng kanyang isip na hindi man lang napapansin ng mga ordinaryong lalaki. Hindi siya naaalala para sa kanyang pagsisikap, naaalala siya para sa psikolohikal na gravity na ginagawa niya nang hindi na kailangang ipaliwanag ito. Ang pangalawang susi ay ang pagpapahintulot sa kanya na magutom para sa iyong pagpapatunay habang nananatili kang matatag na nakaangkla sa kontrol. Karamihan sa mga lalaki ay nagkakalat ng pag-apruba na parang ito ay isang murang kalakal, desperado na manalo ng pagmamahal o pagtanggap. Ngunit ang lalaking tunay na nakakaunawa sa sikolohiya ay ginagawa siyang kumita ng bawat isa ng kanyang pag-apruba hindi sa pamamagitan ng kalupitan, ngunit sa pamamagitan ng sadyang pananahimik at piling atensyon. Siya ay pinapanood siya ng mahinahon, naglalabas ng tahimik na otoridad na walang ipinapakita sa kanyang panloob na estado. Kapag siya ay nagbibihis upang mahuli ang kanyang tingin, sumandal ng banayad, ang kanyang mga labi ay bahagyang nakaawang, hindi siya sumuko sa pamamagitan ng paghabol na may gutom na mga mata. Sa halip, sinusuri niya, pinapabagal ang oras, at sa nasuspinde na sandaling iyon, nararamdaman niya ang buong bigat ng kanyang pangunawa. Ang dynamic na pagbabago ay malalim, hindi na siya ang ninanais na bagay, ngunit ang isa sa ilalim ng masusing pagsusuri, sinusukat at sinusuri. Ang pagbaliktad na ito ay muling isinulat ang kanyang panloob na sanaysay, bigla, napilitan siyang patunayan ang kanyang halaga, na nag-aapoy ng mas malalim, mas matinding psikolohikal na pananabik.
Ang pangatlong susi ay psikolohikal na pag-igting, pinananatili, sinadya, at maingat na pinamamahalaan. Karamihan sa mga lalaki ay naghahangad ng ginhawa at predictability, nagmamadaling punan ang bawat katahimikan at pakinisin ang bawat awkward na sandali. Ngunit ang kaginhawaan ay nagbubunga ng kasiyahan, hinding-hindi ito nagpapagaling ng pagkahumaling. Ang tunay na nakakabighani ay ang kawalan ng katiyakan. Pinipigilan mo ang pagnanais na ipaliwanag ang iyong sarili o isara ang bawat puwang sa pag-uusap. Sa halip, nag-iwan ka ng espasyo para sa misteryo, hinahayaan siyang magtaka kung ano ang iniisip mo, madama ang paghila ng hindi alam. Ipinakilala mo ang hindi mahuhulaan, banayad na pagbabago sa mood, mga pagpaus na sapat lang ang haba upang lumikha ng emosyonal na pananabik. Habang sinusubukan niyang i-decode ang iyong mga intensyon, umiikot ang kanyang isip, naghahanap ng mga sagot, may nasabi ba akong mali? Bakit hindi siya sumasagot? Ang emosyonal na pag-igting na ito ay hindi nagtutulak sa kanya palayo, mas lumapit ito sa kanya. Ang utak ng tao ay nakawire upang maghanap ng pagsasara, upang malutas ang mga puzzle at kumpletong mga loob. Ikaw ang naging bukas na loob na hindi niya mapigilang subukang isara, ang enigma na humihila sa kanya ng mas malalim sa iyong psikolohikal na orbit. Ang ikaapat na susi ay ang pagtanggal ng pangangailangan na magustuhan, isang bitag kung saan natitisod ang karamihan sa mga tao. Pumapasok sila sa bawat engkwentro na gutom para sa pag-apruba, sabik na patunayan ang kanilang halaga. Ngunit ang taong nag-iwan ng pangmatagalang impresyon ay ganap na binabaligtad ang dinamikong ito. Hindi siya nagsisikap na mapabilis, tahimik niyang pagsusuri. Pumasok siya sa silid na may hiwalay na kuryosidad, hindi naghahangad ng pagtanggap. Ang kanyang focus ay hindi, ako ba ang pipiliin niya, ngunit sa halip, karapat-dapat ba siya sa aking atensyon? Sa sandaling naramdaman niya ang pagbabagong ito, nagbabago ang buong enerhiya. Siya ay nagiging mas sinadya, mas may kamalayan sa kung paano niya ipinakita ang kanyang sarili. Ang iyong pag-apruba ay hindi na magiging isang default na regalo, ito ay nagiging isang premyo na dapat makuha. At sa pagbabagong iyon, mahihigitan mo ang pagiging isang tao lamang, nagiging salamin ka na sumasalamin sa kanyang tunay na halaga pabalik sa kanya. Ang ganitong uri ng kapangyarihan ay hindi malilimutan. Ang ikalimang susi ay ang estratehikong kahinaan, hindi emosyonal na pagbaha o labis na pagbabahagi ng trauma para sa pakikiramay, ngunit sinadya, bihirang pagiging bukas na ipinahayag ng may katumpakan sa tamang sandali. Kapag ang isang tao na kung hindi man ay binubuo, kontrolado, at hindi nababasa ay nagbibigay daan sa isang maikling sulyap sa kanyang panloob na mundo, ito ay tumatama na parang kulog. Nagbabahagi siya ng isang bagay na tunay, isang pagkawala, isang peklat, isang pangunahing paniniwala, hindi para mapabilis o manipulahin, ngunit dahil ang sandali ay nangangailangan ng pagiging tunay. Ang maingat na sinusukat na kahinaan ay nagpaparamdam sa kanya na pinili, pinagkakatiwalaan, at pinasimulan sa mas malalim na bahagi ng kanya.
Ito ay hindi tungkol sa kahinaan o lambot, ito ay tungkol sa pagmamay-ari ng iyong katotohanan sa iyong mga tuntunin. Ang isang tao na binabalanse ang lakas sa kahinaan ay nagiging psychologically magnetic. Siya ay huminto sa pagganap at nagsimulang mamuhay bilang isang kumpleto, multidimensional na tao. At ang pambihira na iyon ang hindi niya malilimutan. Ang ika-anim na susi ay ang presensya, kaysa sa pagganap, isang banayad ngunit seismic na pagbabago na hindi lubos na nauunawaan ng karamihan sa mga lalaki. Bagamat marami ang nagmamadaling punan ang espasyo ng mga salita, maningning na kilos, o hindi mapakali na enerhiya, ang tunay na presensya ay kumikilos sa mga tahimik na sandali, ang mabagal na pagbuga ng iyong hininga, ang katahimikan sa pagitan ng mga pangungusap, ang paraan ng pagsipsip ng iyong mga mata nang hindi na kailangang magsabi ng isang bagay. Ito ay hindi tungkol sa impressing o nakakaaliw, ito ay tungkol sa pagiging ganap na pinagbabatayan at ganap na hindi matitinag sa sandaling ito. Kapag inilagay mo ang ganitong uri ng presensya, nagpapadala ka ng isang malakas na senyales, isa na pumuputol sa ingay at pagkukunwari, na nagtataglay ka ng panloob na lakas na napakalalim, napakanatural. Hindi na ito kailangang isigaw o patunayan. Kinikilala ito kaagad ng mga kababaihan sa antas ng hindi malay. Ramdam nila ito sa kanilang mga buto. Magnetic ang presensya dahil sa kanilang kabutihan. Ang mga babae ay hindi lamang naghahanap ng isang lalaki na mahusay makipag-usap o gumaganap na kahanga-hanga, sila ay naghahanap ng isang tao na nananatiling kalmado at nakasentro sa gitna ng kaguluhan at kawalan ng katiyakan sa buhay. Hinahangad nila ang tahimik na angkla na nangangako ng kaligtasan ng walang pagpipigil, na nag-uutos ng paggalang ng walang hinihingi. Kapag naging angkla ka na yon, ang hindi maigalaw na sentro, binabago mo ang buong dinamika. Huminto ka sa paghabol ng pag-apruba, atensyon, o pagmamahal dahil hindi mo na kailangan. Sa halip, ang mundo ay nagsisimulang umikot sa iyo. Ang iyong enerhiya ay humihila sa kanya, hindi sa pamamagitan ng puwersa o pagmamanipula, ngunit sa pamamagitan ng lubos na pagiging tunay at matatag na kapangyarihan. Ang anim na key na ito ay hindi mga taktika sa surface level o panandaliang trick na dinisenyo upang manipulahin ang atraksyon. Ang mga ito ay malalim na psikolohikal na pagrecalibration na pangunahing nagbabago kung paano ka nagpapakita sa mundo, kung paano mo maipapahayag ang iyong halaga, at kung paano ka nararanasan ng iba. Lumipat ka mula sa pagiging makakalimutin patungo sa hindi malilimutan. Mula sa isang taong humahabol sa pagpapatunay hanggang sa isang taong nag-uutos ng pagtugis. Mula sa mababaw na pagganap hanggang sa malalim, tunay na kapangyarihan na higit pa sa anumang pakikipag-ugnayan.
At narito ang pangmatagalang katotohanan, katagal matapos ang huling salita ay binibigkas, ang huling sulyap ay nagpalitan, at ang sandali mismo ay lumipas sa alaala, ang tumatagal ay kung ano ang iyong naramdaman sa kanya. Ang mga lalaking pinipili niya ay mabilis na naglalaho, nakalimutan na parang mga anino na dumaraan. Ngunit ang lalaking hindi niya lubos na nauunawaan, ang isa na nananatiling misteryo, mailap, at malalim na naroroon, nananatili siyang buhay sa kanyang isipan, na umaalingawngaw sa kanyang mga iniisip pagkatapos na lumipat ang mundo. Iyan ang kapangyarihan ng presensya. Iyan ang kapangyarihan ng isang tao na lumalampas sa pagganap lamang at magiging isang bagay na hindi malilimutan.